Hi kaibigan! May napansin ka na bang lalaki na kahit hindi sobrang gwapo, hindi nakasuot ng mamahaling damit, at hindi naman sikat o mayaman, ay parang may kakaiba sa kanya? Tipong, kapag pumasok siya sa isang kwarto, mapapatingin ang mga babae. Kapag nagsalita siya, biglang tahimik ang paligid. At kapag ngumiti siya, parang may kakaibang init na sumasagi sa hangin. Marami ang nag-aakala na ito ay simpleng swerte lang sa itsura o pera. Pero kaibigan, hindi. Ito ay bunga ng isang bagay na hindi basta nakikita, pero ramdam: aura, presensya, karisma. At kapag alam mong gamitin ito sa tamang paraan, nagiging para itong malagayumang kapangyarihan na kusang humihila ng damdamin ng babae. Kahit wala kayong label, kahit hindi ka pa nagpaparamdam ng todo. Sabi nga ni Marcus Aurelius, ang kaluluwa ay naging naangas sa kulay ng mga isip niya. Ibig sabihin, kung ano ang laman ng isip mo, siya ring nagiging kulay ng presensya mo. At ang mga babae, kaibigan, ramdam nila ang kulay na iyon. Kaya kung gusto mong malaman ang mga malagayumang galawan na hindi basta matatanggihan, manatili ka hanggang dulo ng video na ito. Pero bago tayo magsimula, kung bago ka sa channel na ito, i-comment mo sa baba kung nasaang lugar ka habang pinapanood mo itong video. Masaya akong malaman kung gaano nakalayo ang naabot ng ating kapatiran kaibigan gamit ang Stoicism. At syempre, mag-subscribe ka muna at i-on mo ang notification bell para matutunan mo pa ang iba pang diskarte at prinsipyo na kayang baguhin hindi lang ang love life mo, kundi pati ang buong pagkatao mo. Kaibigan, alam mo ba, may mga galawan na para bang may halong gayuma, hindi dahil sa mahika o dasal, kundi dahil natural itong tumatama sa puso at isip ng babae. At kapag nagawa mo ang mga ito ng tama, mahihirapan siyang magtanggi o umiwas sa'yo. Hindi ito tungkol sa pagiging perpekto sa itsura o sa dami ng pera mo, kundi sa presence at kilos mo na kusang nakakabighani. Ang mga malagayumang galawan ay yung tipong kahit wala kang sinasabi, nararamdaman niya na iba ka sa lahat. Kapag nakatitig ka sa kanya, ramdam niya na hindi ka naglalaro. Kapag nakikinig ka sa kanya, para bang ikaw lang ang taong tunay na interesado sa bawat salita niya. At kapag gumalaw ka, may kumpiyansa at respeto, hindi pilit, hindi O A, at hindi desperado. Kaibigan, tandaan mo, ang pinakamalupit na galawan ay yung hindi halata, pero dama. Yung parang hangin, hindi mo nakikita, pero ramdam mo ang lamig o init na dala nito. Ngayon kaibigan, narito na ang sampung mga malagayumang galawan na hindi matatanggihan ng mga babae. Una, ang tahimik.
Pero may laman na titig, kaibigan. Ang titig ay parang lihim na wika ng kaluluwa. Kapag marunong kang tumingin ng hindi bastos, ramdam ng babae ang kombinasyon ng respeto at tiwala sa sarili. Hindi mo kailangang laging magsalita. Minsan, mas mabigat ang katahimikan kaysa sa mahabang paliwanag. Sabi ni Marcus Aurelius, ang kapayapaan ay isang pinagmulan ng malaking lakas. Kapag kaya mong manahimik, pero maiparamdam ang presensya mo, doon mo sinisimulan ang malagayumang epekto. Pangalawa, pag-aalaga na hindi nanghihingi ng kapalit. Hindi lahat ng malasakit ay pare-pareho. Marami ang mabait kapag may gusto, pero kakaunti ang marunong magmahal ng walang hinihinging sukli. Kapag nag-aalaga ka dahil iyon ang natural sa'yo, hindi bilang investment para makuha siya, mas lalong nagiging totoo ang dating mo. Sabi ni Marcus Aurelius, "Waste no more time arguing about what a good man should be. Be one." Kung gusto mong ma-attract ang babae sa pinakamalinis na paraan, maging mabuting tao ka, hindi para sa kanya, kundi dahil iyon ka talaga. Pangatlo, kumpiyansang hindi mayabang. Ang tunay na confidence ay hindi maingay. Ito ay tahimik, pero matatag. Nakikita sa paraan ng paglakad mo, tono ng boses, at sa paraan ng paghawak mo sa sarili. Sabi ni Marcus Aurelius, ang pinakamahusay na paghihiganti ay maging tulad niya na nagkasala. Kapag may insulto o hamon, hindi ka bumababa sa antas ng ibang tao. Ipinapakita mong kontrolado mo ang sarili mo. At ang ganitong kumpiyansa ay malamagnet sa mga babae. Pang-apat, malinis at maayos sa sarili. Hindi kailangang mahal ang damit mo para magmukhang kagalang-galang. Ang pagiging presentable ay tanda ng respeto sa sarili at sa kausap mo. Kapag maayos ka sa panlabas, mas madali kang igalang sa loob. Sabi ni Marcus Aurelius, huwag mong palalampasin ang kaisipan mo sa mga bagay na ikaw ay wala. Tumutugon sa mga bagay na ikaw ay mayroon na. Maging malinis at maayos gamit ang kung anong meron ka. Hindi dahil gusto mong magpanggap, kundi dahil mahalaga sa iyo ang sarili mo. Panglima, marunong makinig ng totoo. Sa mundo ngayon, bihira ang taong marunong makinig ng walang iniisip na sagot. Kapag nakikinig ka ng buong atensyon, hindi lang tenga mo ang gumagana, kundi pati puso mo. Sabi ni Marcus Aurelius, kung may makapakita sa akin na ang isang bagay na akong isinisi o ginagawa ay hindi tama, maghahanda akong magbago, sapagkat naghahanap ako ng katotohanan.
Ang tunay na pakikinig ay bukas sa katotohanan, kahit minsan masakit pakinggan. Pang-anim, mapanatag na presensya kaibigan. Ang aura ng isang lalaki ay hindi lang sa itsura, kundi sa kung gaano siya kalakas magbigay ng kapanatagan sa paligid niya. Kapag kaya mong manatiling kalmado, kahit magulo ang sitwasyon, mas nagiging ligtas ang pakiramdam ng babae kapag kasama ka. Sabi ni Marcus Aurelius, "You have power over your mind, not outside events. Realize this, and you will find strength." Kapag hindi ka natitinag ng problema, mas lalong lumalakas ang presensya mo. Pangpito, hindi madaling mabasa. Ang misteryo ay parang apoy. Hindi mo kailangan ipakita lahat para magpainit ng paligid. Kapag may bagay sa'yo na unti-unti lang niyang natutuklasan, mas tumataas ang curiosity niya. Sabi ni Marcus Aurelius, ang opinyon ng sampung libong lalaki ay walang halaga kung walang isa sa kanila ay alam ang paksa. Hindi mo kailangang ipaliwanag ang lahat sa lahat ng oras. Ang mga totoong bagay ay mas masarap tuklasin kaysa ipaliwanag agad. Pangwalo, kayang magpatawa sa tamang oras. Ang pagpapatawa ay hindi lang tungkol sa jokes, kundi sa pagbibigay ng ginhawa. Kapag kaya mong gawing magaan ang mabigat na sandali, mas madali kang mahalin. Sabi ni Marcus Aurelius, nang ikaw ay umikot sa umaga, isipin mo ang gaano ito na mahalagang karangalan na maging buhay, na huminga, na isipin, na aprehiyado, na mahal. Kapag marunong kang magpasalamat at makita ang maganda sa buhay, nagiging mas natural ang iyong kasiyahan at mas nakakahawa ito. Pangsyam, may passion sa buhay. Walang mas kaakit-akit kaysa sa taong malinaw kung saan siya patungo. Kapag may layunin ka at seryoso kang abutin ito, nagiging parang ilaw ka na sinusundan ng iba. Sabi ni Marcus Aurelius, "Stop dreaming of the proper way of life. Stop arguing about it. Just live it." Kapag ginagawa mo ang sinasabi mo, doon ka mas nagiging inspirasyon. At pangsampu, hindi natatakot. Magpakita ng marupok na side. Ang totoo, hindi kahinaan ang pagpapakita ng emosyon. Kapag marunong kang maging totoo, mas madali kang pagkatiwalaan. Sabi ni Marcus Aurelius, kung hindi ito tama, huwag itong gawin. Kung hindi ito totoo, huwag itong sabihin.
Kapag malinaw sa iyo ang prinsipyo mo, hindi ka natatakot magpakita ng tunay mong kulay. Kaibigan, kung gusto mong maging tipong lalaking hindi nila matanggihan, tandaan mo ito. Una, huwag kang magmadali. Ang tunay na nakakahumaling na kilos ay yung may pasensya at disiplina. Pangalawa, iparamdam mo sa kanya na kaya mong mabuhay kahit wala siya. Pero mas maganda kung kasama mo siya. At panghuli, huwag mong gawing palabas ang galawan mo. Dapat totoo, galing sa loob, at hindi para lang makuha siya pansamantala. Kapag natutunan mong kontrolin ang sarili mong emosyon, at hindi ka basta-basta napapadala sa tukso o pagnanasa, doon magsisimula ang aura mo na para bang may gayuma. Ayon kay Marcus Aurelius, ang may kapangyarihan sa kanya ay may kapangyarihan sa lahat. Kaya kung gusto mong maging tipong lalaki na hindi niya kayang tanggihan, ayusin mo muna ang loob mo bago ang kilos mo. Sa huli, hindi gayuma ang makakakuha sa puso niya, kundi ang katahimikan, lakas, at lalim ng iyong pagkatao. Ang mga malagayumang galawan ay hindi basta teknik na ginagawa lang kapag may gusto ka. Ito ay paraan ng pamumuhay. Hindi mo ito makukuha sa pagbili ng mamahaling gamit o sa pagbubuhat ng sarili mong bangko. Ito ay nabubuo sa paghubog ng karakter, sa pagrespeto sa sarili, at sa pagbibigay ng halaga sa ibang tao. Tandaan, the happiness of your life depends upon the quality of your thoughts. Marcus Aurelius. Kung gusto mong magkaroon ng presensyang mahirap kalimutan, magsimula ka sa pag-aayos ng isipan mo, dahil iyan ang nagdidikta ng kilos, salita, at aura mo. Kung gusto mo pang matutunan ang mga sikreto ng pagiging lalaking, hindi lang basta pinapansin, kundi lalaking inaalala at hinahanap-hanap, mag-subscribe ka na ngayon at i-on ang notification bell para maging bahagi ka ng komunidad natin na patuloy humuhubog ng karisma at diskarte na may prinsipyo. Ngayon, kaibigan, gusto kong itanong, sa lahat ng sampung malagayumang galawan na ito, alin ang gusto mong simulan agad? At alin ang palagay mo ang pinaka-epektibo sa karanasan mo? I-share mo sa comments para magtulungan tayong lahat na mas mapalakas pa ang presensya natin.